Lalaking hindi umano nagustuhan ang sagot ng kausap, nanaksak. Biktima, patay. Narito ang NEWSCOOP. Babala sa sensitibong balita, nakuhanan ng C C T V ang pag-aaway ng dalawang lalaki na nauwi umano sa saksakan sa Tondo, Maynila. Sa kuha ng video na ibinahagi ng Raxabago Police Station, nagsipulasan ng mga bata na naglalaro sa daan nang mamataan ng mga ito ang dalawang lalaki na naghahabulan sa maliit na iskinita. Ayon sa otoridad, napikon ng sospek sa biktima matapos hindi nito nagustuhan ang naging sagot nito na humantong sa away at pisikalan. Nang mapuruhan nito ang biktima sa bugbog, umuwi ng bahay ang sospek para kumuha ng patalim. Bumalik ito sa kinaroroonan ng biktima at inundayan ito ng saksak. Isinugod pa sa ospital ang biktima pero idineklara itong dead on arrival. Pinabulaanan naman ng sospek ang pananaksak nito sa nakaalitan. Napag-alaman din ng mga pulis na dati nang nakulong ang sospek sa reklamong frustrated murder. Mahaharap ito ngayon sa reklamong homicide.